Saan tayo? Hoy! Saan tayo? Hoy! Saan mo kailangan? Ang talaga itong tambayawan na ito ba? Uy. Nandyan man yung dalawa kong kaibigan. Yung mga matakaw sa pagkain. Ha? Puntahan ko na. Sasabihan ko na hindi sila pumunta doon sa party. Party ng pamilya ko.
Talo ka.
Puntahan ko na. Naglaro pa. Ano pa yung ginagawa? Naglaro ng baraha.
Sinabi ko na sa'yo, magaling ako nito.
Hoy, hoy! Ano bang ginagawa niyo dyan?
Oh!
Itigil mo muna yan. May sasabihin ako sa inyo.
Na!
Ano na naman?
Ay, habla! Oh, ulit lang oh.
May sasabihin ako sa inyo, importante.
Oh, ano naman yan?
Birthday ng mama ko ngayon, tapos
Kain na!
ang imbita lang, yung pamilya lang.
Ay, ay, di magsilbi yan.
Kaya nga sinasabihan ko kayo eh, kasi baka pumunta kayo kasi mga kapal naman ang mukha nyo.
Talaga pupunta kami. Kay kain naman yan.
Kain na eh.
Kung hindi ka naman mag-imbita, huwag mo na sabihin.
Kaya nga sinasabihan ko kayo kasi baka pumunta kayo doon. Pami-pamilya lang yung inimbita. Makapal naman yung mukha nyo eh. Pag nakikita nyo.
Ano ba kapal? Eh, manipis man to.
Ang nipis na nito ah.
Manipis na to. Marami kay tigduay. Tigduay.
Kaya nga pag nakaamoy kayo ng masarap na ulam, saan bahay ba yon? O pumunta talaga kayo kasi mga kapal na mukha nyo eh.
Talagang pupunta kami doon.
Barkada tayo.
Kay kain man yan doon.
Barkada.
Barkada man tayo.
Barkada nga. Pero sinabihan ko kayo na huwag kayo lang pumunta kasi pamilya-pamilya lang.
Oo nga.
Nga, sana hindi ka nagpainggit-inggit ka lang.
Hala, dinisturbo lang kami dito.
Naglalaro kami dito eh, di mo kami papakainin.
Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta doon. Kaya pag hindi ko pa ipaalam sa inyo, talaga pumunta naman kayo doon pag
O talaga pupunta kami. Kainan man yan.
kahit hindi kayo inimbita, pumunta talaga kayo kasi mga kapal naman ang mukha nyo.
Kainan yan eh.
Kasi mga kapal naman ang mukha nyo. Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta doon. Kasi pamilya-pamilya lang yung nagpartihan. Ano manipis?
Yung mukha ko, di mo ito makapal, manipis man to eh.
Hindi, pag nagutom kayo, eh, pumunta talaga kayo eh. Kakain na yan. Sabi na, grupo na,
Dong.
Hala.
askato tayo eh.
Dong, bigote lang makapal ako, dong. Bigote lang makapal ako, dong. Manipis mukha ko, dong.
Oo, bigote nga. Pero pag nakaamoy kayo ng masarap na ulam, eh, pumunta talaga kayo.
Gutom pa naman O yun na nga. Sana na inistorbo yung paglalaro namin.
Kaya nga. Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta kasi pamilya-pamilya lang yung inimbita.
Bakit di ba kami pamilya sa'yo?
Baka mapahiya kayo at mapahiya din ako kasi barkada tayo eh. Ganon yun. Kaya nga sinabihan ko kayo na huwag kayong pumunta doon.
Hindi naman namin ubusin pagkain nyo, dong.
Hindi na.
Hindi.
Hindi nga ubusin pero konti lang yung handa.
Dong.
Yan talaga yung mauubos.
Tara dong.
Bakit?
Tara.
Saan? Saan?
Tara dong.
Saan tayo? Tara. Saan tayo? Hoy! Saan mo kailangan?